Shoutout pala sa viewers natin ano, nagtatanong tungkol sa auxiliary send ng ating mixer na gagamitin niya daw sa isang amplifier. So paano daw kung isang amplifier lang yung gamit niya at auxiliary ang gagamitin? So ganito lang mga idol ano, ang gagawin natin. So katulad nito mga idol, itong ating output ng ating mixer. So mayroon tayong record output din ito, main output, phone, effects at saka auxiliary. So auxiliary ang gagamitin natin na output. So dapat mga idol, mayroon tayo ditong naka-output papunta sa ating amplifier. Itong ginagamit dito na cord mga idol, itong 6.35 to dual RCA. So ito lang ang i-output natin dito o yung connection natin sa ating auxiliary. Ayan. Ang pinakadulo naman ito mga idol, ito yung dual RCA. I-input natin to sa ating kung ano ang nakaselect sa ating amplifier. So ayan ang mga idol, meron na tayong connection sa ating output. So kung nakikita nyo to mga idol, itong ating mga slider o feeder ano, ayan. So itong mga connection na to, kung naghalimbawa, nag-volume tayo dito, ang connection naman ito sa ating main output, pag may nakakonect tayo dito, yun yung tutunog yung sa main output natin na connection. So dahil auxiliary ang ating gagamitin, dito tayo mag-volume sa ating auxiliary control ano. So ayan, halos pareho lang din naman dahil yung ating auxiliary, itong mga tone control, low, mid at saka high, konektado naman to sa ating auxiliary. So pwede tayo mag-connection na isang amplifier lang pag naka-auxiliary tayo. So kung halimbawa no, gagamit tayo ng amplifier na isang amplifier lang gagamitin natin, tapos auxiliary lang ang gagamitin natin. So okay na okay lang yan ano. Halos pareho lang din yan sa ating main output. Ang pinagkaiba lang ng main output natin kasi left and right channel siya. Dito ay nakamono lang siya na pinaghiwalay lang natin dahil naka-splitter yung ating RCA. So ito mga idol ano, ito try natin to na bawat channel mag-input tayo kung saan tayo magbo-volume. So ang pinaka main volume lang natin dito, dapat nakaangat lang yan, ilagay natin sa half para kung saan tayo naka-input ng ating source ng music, doon tayo magbo-volume. So papakita din natin mamaya kung ano ang control nito, kung gagana ba yung tone control pag naka-auxiliary tayo. So ngayon mga idol, susubukan na natin yung ating channel 1. So hanggang channel 6 and 7 tayo mamaya. I-check natin tong ating source ng music. Dito tayo magla-line input sa ating channel 1. So ang gagamitin natin mga idol yung ito, BPPL to 6.5 ano. So isa lang gagamitin natin dito para sa sound check natin. So ito ang i-connect natin sa ating cellphone.
Itong isa naman ang i-input natin sa ating line input, ano, ayan. So ito na mga idol, naka-line input na tayo dito. So katulad nito mga idol, wag natin kalimutan yung pinaka main volume natin sa auxiliary, dapat nakataas yan. So nilagay natin sa half. Dahil nandito tayo naka-line input o naka-connection ng ating source ng music, dito tayo mag-volume sa ating auxiliary sa channel 1. So ayan mga idol, ano, kontrolado pa rin yung ating tone control sa ating auxiliary. Halos pareho lang din sa ating main output. So dun sa viewers natin, ano, so shoutout sa iyo idol. So ito na lang gagawin natin. So lilipat tayo dito mga idol sa channel 2 para ipakita natin kung saan pa rin ang control nito. So kahit mag-volume tayo dito sa channel 1, wala nang papasok na source ng music dahil yung ating input nandito na sa ating channel 2. So dapat dito rin tayo mag-tuning kung anong gusto nating ilalabas ng ating music. So magbo-volume tayo sa ating channel 2. Kahit i-left and right channel natin dito, so walang function itong ating left and right channel dahil nakamono tayo. So ipapakita natin. So lagay natin sa left, ano. So ganun pa rin siya. So walang function ng ating pan. So lipat naman natin sa channel 3. So ganun lang siya idol, ano. Basta kung saan tayo naka-line input, nandito lang din ang volume natin. Dalawa lang ang volume na ibo-volume natin dito, yung auxiliary at saka yung pinaka main auxiliary send natin. So dahil nasa channel 3 tayo, dito naman tayo mag-volume sa channel 3. So ayan, channel 4. So ipakita lang natin mga idol na yung lahat ng channel natin ay may function.
So dito naman tayo sa channel 6. Ayan. Pagdating naman dito mga idol sa ating 6 and 7, kahit dalawa na ang gagamitin natin dyan na input kasi isa lang ang volume natin na gagamitin dito. Pinagsama na yung channel 6 and 7. So itong channel 6 and 7, konektado din to sa ating MP3 or Bluetooth connection. So pag naka Bluetooth connection tayo tapos naka auxiliary out din tayo, ang volume lang natin dito lang din sa dalawa. Yung volume ng 6 and 7 at saka yung main volume. So ito mga idol, papakita natin yung dalawa nating connection. So ganun lang mga idol. Doon sa mga nag-comment sa atin, nagme-message sa atin na bakit hindi daw gumagana yung kanilang auxiliary. So ganun lang gagawin natin idol, na pag auxiliary ang ating connection, huwag natin kalimutan tong mga volume kung saan tayo naka line input ng ating source ng music, no? Dito din tayo mag-out, huwag natin kakalimutan. Yung ating light indicator mga idol, magpa-function lang ito pag itong ating slider na volume na yung ginagamit natin. So ito papakita natin, ano. Ayan, mag-iilaw na siya.